Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakipindot naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, condistion na po yung mga alagang itik natin. Ah, mataba na po sila kahit walang tubig. So mga kaduckers, malayo yung pupuntahan natin na pakainan sa kanila. Mahigit po sa isang kilometro. Pero mga kaduckers, mayroon silang mainuman na tubig doon dahil yun ang pinakamababang area at may tubig pa konti yung mga sakahan. Uh, tiis-tiisin lang natin kahit malayo mga kaduckers. Yan na po, dahil sa sobrang init, sinusunog nila yung mga dayami. So yan na mga kaduckers, yung pupuntahan natin dyan sa may bandang unahan lang. So yan na po ang paglagyan natin ng mga itik natin. So yan lang po yung mga tubig na naiwan. So para pang inom lang po yan. At mahigit lang po tayo dalawang oras dyan. Pwede na mag-uwi dahil mainit na. Kung ganyan karami ang tubig sa tanghali mga kaduckers, patay ang itik natin dyan. Malumpo dahil mainit po yung tubig pag tanghali na dahil sa sobrang liit. So pang inom lang talaga sa umaga yan mga kaduckers. Pagdating ng mga banda alas nuwebe ng umaga hanggang alas diyes lang tayo dyan. So pwede na tayong umuwi dahil malayo yung ating uwian. Habang naghihintay tayo ng ulan mga kaduckers kung kailan uulan. So mayroon namang ano dyan, uh, water pump. Yung tinatasok, sabi nila, sabi namin dito, yung tasok water pump na dyan lang po nilagay, kaya lang hindi pa tayo nagpaandar.
Mayroong tubig pa. Pero kung wala na silang mainom, so magpaandar na tayo dyan mga kaduckers. So ayan na po, mayroon pa silang uh, makainan. Kaya lang mga kaduckers, walang tubig po doon sa ibang area. So magtakbo pa yan sila dito sa may tubig, sa may bandang gilid ng mga kahoy na yan. Wala nang tubig dyan mga kaduckers. So takbo sila dito sa may tubig para sila makainom. So ganyan lang po ang ginagawa natin sa ating mga alagang itik mga kaduckers. Uh, salamat sa lahat ng mga subscribers ko po sa nagpatuloy po sa pagsuporta sa ating channel. So thank you sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po ang ating mga video. See you next vlog!